Ikaw ba ay mahilig kumain ng prutas? At ano ang paborito mong prutas? Maligayang pagbabalik dito sa Storyland T V. Alamin natin ang mga iba't ibang prutas natin sa wikang Tagalog. Handa na ba ang lahat? Mansanas, saging, ubas, mangga, papaya, peras, pinya, pakwan, atis, buko, langka, dalandan, sampalok. Hanggang sa muli, paalam. Huwag kakalimutang mag-like, share, at subscribe. Salamat!